Ano pa ang mangyari, huwag kang susuko, di na bali mang gumarahe. Hindi importante ang pagmamadali, makukuha mo rin kasabay ng mga ngiti. Hayaan mo na yung mga puro lang salita, walang makakapigil lalo kung meron kang tiyaga. Maniwala ka lang, panapanahon lang din yan, makakarating ka din sa tamang daan.
Samahan mo palagi ng dasal, huwag mo dapat kalimutang madalas magpasalamat, dahil lahat naman ng ito ay siya din naging dahilan sa bawat araw na ikay nahihirapan. Gusto niya lang na ipaalam na imposible ang pupwede na mangyari. Huwag kang matakot maiwanan, di naman to paligsahan para lang may patunayan, di na bale. Ang mahalaga, dapat maging masaya, lalong mahalin ang ginagawa mo. Sipagan mo lang kahit nakakatamad, itutuloy mo. Walang masama hanggat wala kang tinatapakan tao. Yan.